Si Kiko Barzaga, mga kabibig, ha, in fairness ha. Oh, in fairness talaga, may paninindigan. Nakita ng mga netizen na tanging, aside from Congressman Ungab, Toby Tiangco, nilabas na Toby Tiangco lahat eh. Eh, akala natin wala nang ibang kongresista mga papalag at mananawagan na paimbestigahan si Martin Romualdez. Ay, meron pa pala. <laughs> Proud to see tayo nito ng Kiko Barzaga, mga kabibig. At eto pa, nako. Nagbardagulan sila ni TitoSotto. TitoSotto, huwag ka na magbardagulan kay Kiko Barzaga. In fairness naman kay Kiko Barzaga, aside from na binabardagul ka ni Kiko Barzaga, TitoSotto, eh talagang sapul na sapul ang mga statement ni Kiko Barzaga para sa iyo. Ito oh, ito kabibig ha, kasi itong statement kabibig, share ko sa inyo, baka sabihin niyo ng gawa-gawa ko ng mga chika-chika ito. Hindi ako magawa-gawa ng mga chika, oy. Sabi ng aking <laughs> bagong tawag dito mga kabibig. Oh, sombrero. Sabi ng aking sombrero, magsabi ka ng katotohanan. Ito kabibig, oh. Sabi ni ano ba, ni TitoSotto, do not use my godson, Vico Sotto, to promote. Wow! Gano'n na ba kasikat si Vico Sotto para gamitin ni Kiko Barzaga? Eh, mas may bayag pa nga itong si Kiko Barzaga, mga kabibig. Buti pa si Kiko Barzaga. Oo, pinangalanan si Martin Romualdez. Eh, si Vico Sotto, pumunta nga sa hearing, anong ginawa? Meron ba siyang eksklusibo o exclusive nga mga pasabog? Wala. Anong ginawa ni Vico Sotto doon? It's all about Discaya. Sinasabing, sinungaling si Discaya, ganito, ganyan. Puro pang, ano ba, pang pa-good vibes. Puro pang pa-pogi points ang ginawa na ni Vico Sotto. Akala natin, yes, Vico Sotto, uupo, may pasabog tong sasabihin talaga. Wala lang. Parang, wow, tanga na lang yung mga followers. <laughs> Ito oh, ito ang naging mensahe ni Senate President TitoSotto kay Congressman Kiko Barzaga kasunod ng post ito na sinasabing mabait naman talaga na tao si Mayor Vico Sotto at nalilimitahan lang ito sa closeness ni SP Sotto kay House Speaker Martin Romualdez. Eh, anong problema doon? Totoo na obserbasyon naman yun ni Kiko Barzaga. Hindi lang si Kiko Barzaga ang nakapansin. Marami na. One request from Speaker Martin Romualdez tungkol kay Bryce, pinagbigyan ni Sotto, di ba? Kaya pala ginawang SP kasi one call away lang pala si Sotto kay House Speaker. Ito pala ang sinasabi nila na unity between Senate and House of Congress. Oh, yun pala, sunod-sunuran. Tutaan pala, sabi ng mga netizens. Sabi dito, oh, bilang tugon, nilinaw ng senador na kahit sino man ang kanyang maging kaibigan ay patuloy niyang pinipili ang paggawa ng tama. Eh, statement mo yan. <laughs> Statement mo yan, natural. Of course. Ganon talaga ang sasabihin sa mga politiko. Di ba nagsabi ka <clears throat> na buong 6 na taon na sahod mo ay ibibigay mo sa sambayanang Pilipino? So far, 2 months pa lang yung ibinigay mo. May utang ka pa sa Pilipino. <clears throat> Di ba? Pag nanalo ako, buong 6 na taong uupo akong senador, ibibigay ko ang sahod ko sa mga estudyanteng naghihirap. Oo nga, binigay mo 2 months pa lang. Eh, yung pangatlo, pang-apat, malapit na ba? Ha? <laughs> Excited na ang mga beneficiaries. Remember, promises not meant to be broken. O, ito pa. Pinayuhan din niya ito na mag-fact check muna, lalo't hindi naman siya ang humahawak ng investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Wala namang problema kung anong statement ni Kiko Barzaga at bakit ka nasasaktan. <clears throat> Kung walang something-something, eh, hindi ka magre-react. Diba? Lahat na lang ba ng mga statement ng mga politiko at kung sino ang mga salita, papatulan mo, edi patola ka. SP ka na. Senate President ka na. Yung pangarap mo maging Senate President, nakuha mo na. Eh, wag ka nang pumatol sa mga sabi mo na, do not use my godson, Vico Sotto, to promote. Eh, no need to use Vico Sotto para ma-promote si Kiko Barzaga. Ang statement lang ni Kiko Barzaga, promote na promote na siya. Baka mas sikat na ngayon si Kiko Barzaga kumpara kay Vico Sotto. Baka mas natabunan na si Vico Sotto kay Kiko Barzaga. Tingnan mo, oh. Di ba? The Romualdez issue is incomparable with Vico Sotto's investigation. I firmly believe that Mayor Vico is a good, honest man that is doing what's best for his city and country. But Tito Sotto's closeness with Romualdez is limiting his options for investigation. Posible. Anong ginawa mo? One call away lang kay Martin? Bumigay ka na? O, ito pa. Sabi ni Sotto, there are many points he is missing. I've been a long-time friend of Martin Romualdez, Toby Tiangco, Albee Benitez, Benny Abante, Leila de Lima, Kaloy Zarate, Paolo Duterte, and the others, and many old times in the House of Representatives. I follow what is right no matter who my friends and or are close or not. In the Senate, the Blue Ribbon conducts the inquiry, not I. Fact check muna. Do not use my godson to promote. Wow! Oh, Kiko Barzaga, wag mo nang gamitin na ang godson niya para ma-promote ang sarili mo. Eh, actually, ano ba? <laughs> Eto na.
Ito naman ang <clears throat> reaksyon ni Kiko. Epal, gamit pa si Vico. There are many points he is missing. I've been a long time friend of Martin Romualdez. Sabi naman ni Kiko, Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Romualdez. Boom! <laughs> Hala ka. <clears throat> O, ito kabibig. I-share ko ha yung statement ni Kiko. Grabe ito si Kiko. Oy. Straight to the point. Ito yung mga Gen Z ba? Walang tinatagong mga kauwi-uwihan. O, ito o. Kita nyo? Nabasa nyo? <laughs> Kiko. Kiko, my friend. <laughs> Ipal. Epal daw si Kiko. Gamit pa si Vico. There are many points he is missing. I've been a long time friend of Martin Romualdez. Oh, wala kami pakialam <laughs> alam kung long time friend kayo. Ito naman ang sagot ni Kiko. Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Romualdez. <laughs> Iba ka talaga, Kiko Barzaga. Meow, meow. <laughs> Diba? Nauso na yung meow, meow ngayon dahil kay Kiko Barzaga actually. Kasi he's a lover, cat lover si Kiko Barzaga, di ba mga kabibig? Nandun talaga ang pusa, oh, meow, meow. <laughs> Nagtatawa lang ako sa... Uy, in fairness ha, yung mga reaction ni Kiko Barzaga, kahit medyo, ang tawag dito, medyo sabi nila sablay or medyo, ano ba yan? Oh. Pero in reality, totoo. 'Di ba? In reality, totoo. At sapul na sapul si TitoSotto. Bakit TitoSotto? Masakit ba? Masakit ba ang katotohanan? 'Di ba? Wala nang problema kung totoo. Basta, ano lang, joyride na lang, 'di ba? Ito ang mga komento ng ating mga netizen. Barzagula na! We got your back, Congressman Kiko. Oh, no need for Vico Sotto, ha? Sabi nga iba, mas maganda itong si Kiko Barzaga, may bayag, kumpara kay Vico na umupo lang sa Kongreso, wala man lang ibinulgar, puro Discaya lang. Sabi pang iba, ano nangyari kay Vico? Baka puro galit na lang sa puso kay Vico Sotto. <clears throat> Ito pa. Tito, the puppet of Martin from Oren Ishii. Kong mas deserving kang Speaker of the House. Oh. As a cat lover, I applaud you, sir. From Isadora Lee. Friend pala, si PRRD friend din niya, Mr. Congeniality pala siya, lahat pagbibigyan. Uy, wag yan pa po kung ganon. Long time friend pala. <laughs> It appears TitoSotto is under control because during the Blue Ribbon hearing, right after the name of Martin mentioned, they have gathered an immediate meeting with their allies to lock out the Senate President to secure the post. Ooh! Yan ang obserbasyon ni Mario Manlapaz. Yes, nahuli talaga sa bibig ng tao, kaagad niyang sinabi sa hearing, tinawagan siya ni Romualdez. Oh, meow, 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 idol. Oh, di ba masikat pa si Kiko ngayon? May tawag na kay Kiko na meow, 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 idol. Di ba?
Salute kay Kiko, you got may bayag ka. Tuta versus Meow Meow. Congressman Kiko Barzaga namin sa kalam. O, palag-palag of the Philippines versus government official. O, tingnan nyo. Vico out, Kiko in.